Sumagot ang aktres na si Angeline Quinto sa isang basher kung saan pinuna nito ang pagpapaopera raw niya. Nasobrahan yata pagawa, saad ng basher. Kung ipagawa ko man buong katawan at pagkatao ko, hindi naman makakaapekto sa pamumuhay mo. Much better kung buhay mo na lang ang unahin at pagkaabalahan mo. Love you, babe. Sagot ni Angeline sa basher. I love you guys. Magagalit ang Mama Bob kung puro hate tayo. Hindi yan ang itinuro niya sa akin. Sabi naman ng aktres sa comment section.
Like, share, subscribe.